S. Korea's K F twenty-one, Lockheed's F sixteen shortlisted para sa Philippine fighter jet deal. Ang K F twenty-one ng K A I, kasama ang partial stealth function at mas bagong makina, ay may kalamangan sa F sixteen ng Lockheed Martin, sabi ng mga analyst. Ang homegrown fighter jet na K F twenty-one ng South Korea ay nakikipagkumpitensya laban sa U S defense firm Lockheed Martin Corp. F sixteen para sa multirole fighter, M R F, aircraft procurement project ng gobyerno ng Pilipinas, na may tinatayang budget na aabot sa four hundred na bilyong piso, six dollars and ninety-five cents bilyon. Ayon sa mga pinagmumulan ng industriya noong Biyernes, ang K F twenty-one, na binuo ng Korea Aerospace Industries Limited, K A I, at ang Lockheed Martin F sixteen ay na-shortlist sa M R F project ng Philippine Air Force. Inilunsad ng Philippine Air Force ang M R F project noong Agosto upang tugunan ang lumalaking banta ng China sa South China Sea. Layunin ng proyekto na makabili ng humigit kumulang apatnapung multirole fighter jet na may tinatayang budget na four hundred na bilyong piso. Dito, sixty-one point two na bilyong piso, o one dollar and ten cents bilyon, ang inilalaan para makabili ng sampung combat planes. Ayon sa Global Defense Corp, isang military media outlet, una nang isinasaalang-alang ng Pilipinas ang ilang sasakyang panghimpapawid, kabilang ang K F twenty-one ng Korea, F sixteen ng Lockheed Martin, Saab Gripen ng Sweden, Rafale ng France at Eurofighter Typhoon ng Europe, para sa proyekto. Ngunit ang F sixteen ng Lockheed Martin at K F twenty-one ng K A I ay nai-shortlist, na nagtatakda ng yugto para sa isang two-way na kompetisyon. Sinabi ng mga source na hiniling ng gobyerno ng Pilipinas sa K A I, ang tanging military aircraft manufacturer ng Korea, na magsumite ng detalyadong impormasyon tungkol sa K F twenty-one.
Kung nanalo ang K A I sa kasunduan ng Pilipinas para sa sampung sasakyang panghimpapawid, ito ay mamarkahan ang unang pag-export ng K F twenty-one ng Korea. twenty-one ng Korea. K F twenty-one, mas mura pero sa technically mas advanced. Ang presyo ng sticker ng isang K F twenty-one fighter jet ay tinatayang siyamnapu't walong bilyong won, seventy-one dollars and fifty cents milyon. Iyan ay mga limampung bilyong won, o thirty-six dollars and fifty cents milyon, na mas mura kaysa sa Eurofighter Typhoon o sa French Rafale. Ang K F twenty-one combat plane, na tinawag na four point five gitling G E N E R A T I O N jet dahil sa partial stealth function nito, ay may pinakamataas na kargamento na pitong libo't pitong daang kilo at sampung pod para sa air-to-air missiles at iba pang armas. Maaari itong umabot sa bilis na two thousand two hundred kilometers per hour na may flying range na dalawang libo't siyam na raang kilometro. Pinapatakbo ng F four hundred fourteen engine ng G E Aerospace, ang K F twenty-one ay nilagyan din ng mga advanced na electronic warfare system gaya ng A E S A radar. Ang F sixteen ng Lockheed Martin ay tinatayang nagkakahalaga ng forty-three dollars milyon bawat unit. Unang na-deploy noong nineteen seventy-eight, ang U S fighter jet ay nakapagbenta na ng mahigit four thousand five hundred units sa dalawampu't lima na bansa, na ginagawa itong isa sa pinakamabentang fighter jet sa mundo. Ang F sixteen, gayunpaman, ay inuri bilang isang pang-apat na henerasyong fighter jet, kulang sa stealth na kakayahan at advanced na electronic warfare system. Nilagyan ito ng F one hundred o F one hundred ten na makina. Ang Philippine Air Force ay iniulat na interesado sa kalaunan ay makuha ang Lockheed Martin's F thirty-five, na itinuturing na pinakamahusay na gumaganap na fighter jet sa deployment. Sinabi ng mga opisyal ng industriya na maaaring naisin ng bansang Timog Silangang Asya na isecure muna ang F sixteen, pagkatapos ay lumipat sa F thirty-five. Gayunpaman, mahigpit na kinokontrol ng gobyerno ng U S ang pagbebenta ng F thirty-five, na itinuturing na pangunahing estratehikong asset ng U S. Sinubukan ng mga bansang tulad ng United Arab Emirates at Turkey na makuha ito ngunit tinanggihan.
Mga records ng fighter jet export ng Korea. Sinabi ng mga mapagkukunan na ang K A I ay umaapela sa gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng pag-highlight sa matagumpay na pag-export ng F A fifty light fighter jet nito. Nag-export ang K A I ng labindalawang F A fifty sa Pilipinas noong twenty fourteen at mula noon ay nagbibigay na ng logistical at military support, kabilang ang maintenance, repair and overhaul, M R O, services. Nagbenta rin ang K A I ng K F fifty light fighter jet sa Poland, Malaysia at iba pang bansa. Mag-aalok ang K A I ng mga katulad na serbisyo, kabilang ang pag-upgrade ng sistema at armas, para sa K F twenty-one kung magpasya ang Pilipinas na bilhin ito, sabi ng isang opisyal ng industriya. Ang K F twenty-one ay kasalukuyang may kakayahan lamang sa air-to-air combat at wala pang air-to-ground na kakayahan. Plano ng K A I na bumuo ng air-to-ground combat capabilities at simulan ng mass production ng mga upgraded na bersyon pagsapit ng twenty twenty-eight. Tinaguriang Boramae, ang K F twenty-one ay isang pinagsamang proyekto sa pagitan ng Korea at Indonesia upang bumuo ng susunod na henerasyong supersonic fighter plane gamit ang Korean homegrown technology para sa mga pangunahing bahagi. Inilabas ng K A I ang isang prototype ng K F twenty-one fighter jet noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't isa. Ayon sa Defense Acquisition Program Administration, D A P A, ang state-run Arms Procurement Agency ng Korea, ang K A I ay inaasahang magsisimula ng mass production ng bagong warplane sa katapusan ng taong ito, para sa paunang paghahatid sa Korean Air Force sa ikalawang kalahati ng twenty twenty-six. Nilalayo ng Korea na maging pangatlo sa pinakamalaking defense exporter sa buong mundo sa loob ng limang taon, pataas mula sa number ten player sa pagtatapos ng twenty twenty-one.